Okay, may gagawin tayong Akari. So naalala ko lang na may mga nanonood din pala sa akin kapag nag-upload ako ng uh, mga A V R. So tamang-tama, maganda yung content na to na gagawin natin. Maiksi lang at sana nga maiksi lang. <laughs> Call natin. Ang problema nito, nakasit tayo sa tester. Lagay na natin yan. Okay. Kapag inon mo siya, automatic ano, ah, uh, tumatakbo agad dito, nagkakasupply agad. Dapat may delay yan kasi naka-off pa naman yung quick start. Pero na lang kung naka-on yung quick start. So, naka-off yung quick start, dapat may delay yan. Siguro mga ilang minuto. Teka lang. So, i-plug ko na muna to mga boss. Yan. Then, abangan nyo yung ano, tingnan natin. So, dapat mamaya pa yan dyan magkakabultahe. Power natin. So, kita nyo, gumana na agad yung ano. Tapos, two eighteen. Pero wala kayong narinig na nag-switch yung relay dyan. Diba? Nagkaroon agad ng voltahe dito. Dapat may delay pa yan. Saka pa lang yan mag-ano, halimbawa kung nakadirekta, hindi naman nakadirekta yung ano eh, o kaya naka-quick start. Naka-off naman yung quick start. So, kita nyo, yan ang reklamo ng may-ari. Bakit daw mayroong ganun? O natin uli. So, tingnan nyo, gumagana naman yung servo, di ba? Patayin ko ha. Gumagana yung servo. Ang problema nito, parang nakadirekta siya. Parang nakadirekta. So, gumagana yung servo motor o yung pinaka-transformer niya. Pero parang ang galing <laughs> dito sa outlet, dumaan ang switch house dito. So, supposedly may delay dapat yan. Ang possible na suspect natin dyan, pwede yung relay. Hula lang natin yan. Ngayon, teka lang, bunutin natin. Set up muna natin tong ating ano, camera. Para ano. Ay! Yan. Lagay natin dyan. Okay. Bukas na to kasi tiningnan ko kung may nasunog or ano. Yan. So possible niyan kasi saka lang dapat yan mag ano, kung magsiswitch na yung relay. Hindi pa nagsiswitch yung relay. Ah, uh, meron na agad. Tanggalin natin tong relay. Tingnan natin. Okay. Nakabunot na ba? Baka makuryente ako. <laughs> So ito yung pinaka ano niya, linya niya. So from dito dapat magsiswitch yan. So tatanggalin natin yung isa dito tapos titisterin natin. Kung may palo yan, ibig sabihin shorted na yung relay. Tanggalin natin.
Okay, tinanggal natin yung isang linya. Kuha tayo ng tester na iangat natin. Atas pa konti. So dito na nga lang. Yan. So naka-resistance tayo. Yan. Check natin tong switch na to. Ito kasing dalawa yung coil niya. Ito yung pinaka-contactor niya. Ayun. Shorted na nga mga boss yung relay. Tanggalin natin yung relay. Kati ng tenga ko. Para maano natin, ma-determine natin kung talagang sira na siya. Meron na ata ako relay na ganito. twelve volts ata ito mga boss. Dapat kasi hindi siya magbubukas muna. Ay, meron pa palang isa. So ito yung relay niya. Ilang volts ba? twelve volts nga. Ito yung pinaka-contactor niya. So tingnan natin kung ayan oh. Shorted na nga siya. Kuha tayo ng ano bago. Ang tanong, meron ba ako niyan? Mukhang wala pa ata mga boss ah. Ayun, meron tayo. ten amperes, twelve volts. Yan. Check natin. Check natin dapat ano yan. Walang palo. Yung isa meron. Kabila. O wala.
Okay, ito shorted na talaga, baliktaran. Ngayon, ikabit natin. Sobrang dumi oh. Bugahan na lang ng hangin natin mamaya yan. Hinangin natin. Pagkahinang, i-check natin yung circuit. Kita. Pati ng tenga ko. Okay, check natin. Oh, pansin nyo, wala nang palo. Ibabalik natin yung kulay blue at saka green dito. Then testing natin. Tapos, i-monitor natin yung, ay, natanggal sa hinang doon sa, sa dulo. Ay, ayusin natin. Nawala sa hinang, pati ito natanggal oh. Ay, nako. Ayan. Okay. I-monitor natin yung tester natin. Titingnan nyo dito. Ito at saka ito. So, plug na natin. So, kita nyo, walang voltahe na lumabas. Ganon din dito, zero. So, antayin natin kung ilang minuto bago mag-switch. Tapos nyan, fast forward na lang natin, no? Kumbaga, eh, ano natin.
Yun, gumana na. Ayun, tester natin, di nakaano ng maayos. But six volts lang dito. Yan, meron na. Ah, maluwag yung tester natin, oh. So, napansin nyo, gumana na. Nagkaroon ng delay. So, mga ano, kulang-kulang two minutes siguro o mahigit. Yan. So, ito lang ang sira. Kapag on nyo, tapos hindi naman naka-quick start, tapos gumana agad, dumikit na yung contactor nito ng relay. So, ito yung sira. Ayos na mga boss. So, paano yan? Hanggang dito na lang. Ganun lang kasimple mag-repair ng, ano, ng A V R kapag madali lang ang sira. <laughs> Okay.